Number two, sabihin natin sa Diyos, Lord, evaluate me. Suriin mo ako, tansyahin mo ako, sukatin mo ako, testingin mo ako, Lord. Pero saan tayo i-evaluate ni Lord? Tuloy natin yung Psalms one thirty-nine twenty-three. Test me and know my anxious thoughts. Sabi ni David, test me and know my anxious thoughts. Ibig sabihin, sasabihin natin kay Lord na suriin niya ang mga pinag-aalala natin. Evaluate niya kung saan at bakit tayo natatakot. Parang sinasabi ni David, Lord, tignan mo nga kung ano ang mga bagay na kinakatakutan ko. Lord, alamin mo sa puso ko ang mga bagay na pinag-aalala ko. Parang sinasabi ni David, Lord, tignan mo kung buo pa rin yung pananampalataya ko sa iyo sa gitna ng mga problema na ito. Kaibigan, naitanong mo na ba ito sa Diyos? Lord, ang dami kong pinagdadaanan na problema. Pwede mo bang i-check kung buo pa din yung pananampalataya ko sa iyo? Na-realize ko, may mga pangyayari sa buhay natin na maaring maging dahilan ng ating pagdududa sa Diyos. Kaya sasabihin natin sa Diyos na i-evaluate nyo nga ako, Lord, sa iba't ibang area. Halimbawa po, through testings, sa pamamagitan ng mga pagsubok, masusuri natin yung ating pananampalataya. Sabi sa Isaiah forty-eight ten, dinalisay kita ngunit hindi tulad ng pilak. Sinubok kita sa hurno ng kapighatian. Na-realize ko na ating pananampalataya ay nasusubukan sa mga testing ng buhay o hurno ng kapighatian. At sa mga ganitong mahihirap na pagkakataon ay may dalawang choices tayo. Pipiliin ba nating maniwala na ang Diyos pa rin ang may kontrol ng lahat ng bagay at kahit anong mangyari ay susunod pa din tayo sa Kanya? O pipiliin nating sumubok ng ilang paraan sa sarili nating lakas kahit pa nga hindi naman ito ang kalooban ng Diyos? Halimbawa, nawalan ka ng trabaho at nagdulot ito sa iyo ng stress at pangamba sa hinaharap. Now, mayroon kang pagpipilian. Una, maniniwala ka na sa kabila ng pagkawala ng iyong trabaho ay ang Diyos pa din ang may kontrol ng lahat ng bagay. Magtitiwala ka na may plano ang Diyos sa iyo at sa halip na magtampo sa Diyos, itutuloy mo yung pagpapalago ng relasyon mo sa Kanya. Ipapanalangin mo ang iyong kalagayan at maghahanap ka din ng bagong opportunity. Tapos, hihingin mo sa Diyos ang direksyon niya araw-araw patungkol sa bubuksan niyang opportunity para sa iyo, patungkol sa bagong trabaho. Now, sa kabaliktaran naman, maaari mo ding piliin yung pangalawa na umasa sa sarili mong lakas at diskarte.
nang hindi isinasaalang-alang ang kalooban ng Diyos. Halimbawa, nagdesisyon ka na gumawa ng hindi ethical na mga paraan upang kumita, tulad ng pagsisinungaling sa iyong resume o interview para sa bagong trabaho, o kaya paggawa ng illegal na mga gawain. Na-realize ko na sa bawat desisyon, ang pananampalataya ng isang tao ay naipapakita sa kung paano niya hinarap ang mga hamon o trials. Kaya kaibigan, ipasuri mo sa Diyos ang iyong sarili kasi baka hindi ka na nagtitiwala sa Diyos. Lord, evaluate mo po ako sa mga trials na pinagdadaanan ko. Pero hindi lang sa trials natin tatanungin ang Diyos, kundi pati sa ating mga troubles. Kasi hahayaan ng Diyos minsan na dumaan tayo sa kaguluhan. Sabi sa Awit ninety-one fifteen, kapag sila'y tumawag, laging handa ako na sila'y pakinggan. Aking sasamahan at kung may problema ay sasaklolohan. Aking ililigtas at ang bawat isa ay pararangalan. Narealize ko na bagamat may pagkakataon na hinahayaan ng Diyos ang mga kaguluhan at problema, ay pinapaalala naman niya sa atin na andyan lang siya at nag-aantay ng paghingi natin ng tulong. Sabi niya, kapag sila ay tumawag, lagi akong handang makinig. Ang ibig sabihin ay wala naman palang reason kung bakit ka mag-aalala. Kasi anytime na tumawag ka sa Diyos, ay papakinggan ka niya. Hindi niya sasabihin busy siya, kundi buo ang atensyon na ibibigay niya para makipag-usap sa iyo. Kaya kaibigan, itanong mo sa Diyos, Lord, evaluate me. Kung may pinagdadaanan akong problema, hindi ba nagbabago ang pagkakilala ko sa iyo bilang mabuti at tapat na Diyos? Nag-aalala ba ako na baka hindi ka tumupad sa pangako mo na magbigay ng pangangailangan ko? Kaibigan, I'm sure may mga pagkakataon na nadi-discourage ka dahil dito nagre-rebelde ka sa Diyos. Iniisip mo na hindi siya mabuti. Nakakalimutan mo na yung grace niya sa'yo. Nakakalimutan mo na kung gaano kanya kamahal. Pero ito yung tandaan mo, kaibigan. Balik ka sa Diyos. Huwag kang magduda sa kabutihan ng Diyos sa iyo. Oo, may problema ka pa sa ngayon, pero tingnan mo ang pangako niya. Aking sasamahan at kung may problema ay sasaklolohan. Aking ililigtas at ang bawat isa ay pararangalan. Lord, evaluate mo po ako. Kung ako ba ay nagtitiwala pa din sa mga pangako mo sa akin? Kaibigan, magtiwala ka sa Diyos. Dahil tingnan mo, ang gagawin niya sa oras na tumawag ka, papakinggan, sasamahan, sasaklolohan, ililigtas at hindi lang yon, paparangalan ka pa. Ang ibig sabihin ay kung dapang-dapa ka man ngayon, ay may araw na itataas ka naman ng Diyos.
Kaya sabihin mo kay Lord, Lord, evaluate me, baka lumalayo na ako. Evaluate me, baka nagsisimula na ako magduda sa'yo. Kaibigan, tandaan mo yung Awit ninety-one fifteen. Itago mo ang pangako ng Diyos sa iyong puso upang mapaglabanan mo ang mga panghihina na dulot ng trials at troubles. Narealize ko, hindi lang trials at trouble ang nagtutulak sa ating magduda at magkasala sa Diyos, kundi pati na yung temptation. Kaya sabihin natin sa Kanya, Lord, evaluate me tuwing merong temptation. Lord, humihingi ba ako ng tulong sa'yo tuwing natitempt ako? Lord, nakikita mo ba sa puso ko kung gaano ko kinamumuhian ang kasalanan na ito? Lord, nagbibigay na lang ba ako ng excuse para ma-justify ko yung pagpatol ko sa temptation? Sabi sa First Corinthians ten thirteen, wala pang pagsubok na dumating sa inyo na hindi nararanasan ng ibang tao. Tapat ang Diyos at hindi niya ipapahintulot na kayo'y subukin ng higit sa inyong makakaya. Sa halip, pagdating ng pagsubok, bibigyan niya kayo ng lakas upang makayanan ito at ng paraan upang malampasan ito, kaibigan. Marahil may nagawa kang kasalanan at sinabi mo na matindi naman kasi ang temptation na ito, kakaiba talaga, kaya di ko kayang tanggihan. Mali, kaibigan, ang temptation na nararanasan mo ay nararanasan din ng iba. At ito ay napagtagumpayan nila sa pamamagitan ng banal na spirito. Ito ang tandaan mo, kaibigan. Kaya kang tirisin o padapain ng dyablo. Pero hindi niya ito magagawa hanggat hindi pinapahintulot ng Diyos. So, anong ibig sabihin nun? Ang ibig sabihin nun ay kayang limitahan ng Diyos ang pwedeng gawin ng dyablo. Kaya niyang limitahan ito ayon sa makakaya mo sa tulong ng Diyos. Kaibigan, tandaan mo ito. Hindi ka bibigyan ng Diyos ng isang pagsubok na hindi mo kayang lusutan. Sa tulong niya ay kaya mo itong malampasan. Kaya nga, tandaan mo ito, mananalo lang sa'yo ang temptation kung pinagnanasaan mo din ito. Pero kung gusto mong sumunod talaga sa Diyos, tutulungan ka niya makatakas mula sa kasalanan na ito. Yung pangako ng Diyos sa talata na bibigyan niya kayo ng lakas upang makayanan ito at ng paraan upang malampasan ito ay para ito sa mga anak niya na gustong sumunod sa Kanya. Pero kung pinagpaplanuhan mo ang kasalanan, gustong-gusto mo, hindi ka matutulungan ng Diyos dahil ikaw mismo ang lumalapit sa temptation. Kaya kaibigan, hilingin mo sa Diyos na suriin ka niya upang maipaalala niya sa iyo kung lumalayo ka na sa Kanya. Upang maipaalala niya sa iyo na sinasadya mo na ang kasalanan. Lord, evaluate me. Meron ba akong paboritong kasalanan? Bakit ako natatalo nito? Talaga bang gusto kong makawala dito? O hinahayaan ko na lang ito ang magkontrol sa akin? Kaibigan, alalahanin mo na ang temptation ay kasama na sa buhay.
Pero hindi mo kailangan maging biktima nito. Huwag ka patalo sa dyablo. Huwag mo hayaang paglaruan ka niya. Takbo ka sa Diyos at sabihin mo, Lord, evaluate me. Ipakita mo po sa akin ang mga temptation na tumatalo sa akin at tulungan mo po ako mapagtagumpayan ito. Hindi magmamatter kung gaano ka ka-spiritual. Kaya't gawin nating habit ang pagbantay sa ating sarili. Huwag mo isiping exempted ka na sa temptation dahil nagsiserve ka na kay Lord. Huwag mo sabihin D-group leader ka na at ikaw ay exempted na sa temptation at wala na itong laban sa'yo. Huwag mo sabihin, siguro naman okay na itong kasalanan na ito. Maiintindihan naman ito ni Lord kasi nagsiserve naman ako sa church. Mali, kaibigan. Sa halip, kamuhian mo ang kasalanan at iwasan mo ito. Hingin mo sa Diyos na mapuspos ka ng banal na spirito. Ang ibig sabihin ng mapuspos ay moment by moment ay hahayaan mo na ang magkokontrol ng buhay mo ay ang banal na spirito. Magsasubmit ka sa leading at conviction niya sa'yo. Magsasubmit ka sa tuwing pinapaalala niya sa'yo ang mga pangako ng Diyos. Ito lang ang way, kaibigan. Kung lumalakad ka sa Espiritu ay hindi makakapanaig sa'yo ang dyablo. Sabi sa Galatians five sixteen, sinasabi ko sa inyo, mamuhay kayo ayon sa Espiritu at hindi ninyo pagbibigyan ang mga pagnanasa ng laman. Hindi sinabi dyan na lakasan mo yung self-control mo at hindi mo mapagbibigyan ng pagnanasa ng laman. Hindi sinabi dyan na damihan mo ang ministry mo at mananalo ka sa laman mo. Hindi, ang sabi dyan, mamuhay kayo ayon sa Espiritu. Sa ibang translation, walk by the Spirit. Lalakad ka na may pagpapasakop sa kagustuhan niya moment by moment. Ang kaibahan ng mga taong nagmamature at nagbabago at ng mga taong hindi lumalago ay yung paglakad sa Espiritu. Kaibigan, kung matututunan mo sumunod sa Espiritu, ay mapagtatagumpayan mo ang temptation at ikaw ay lalago at ikaw ay magmamature. Kaya sabihin mo kay Lord, Lord, evaluate me. Lumalakad ba ako sa Espiritu? Napagtatagumpayan ko ba yung aking laman? Kung hindi, kaibigan, ay magrepent ka. Simulan mong gawing habit ang magpasakop sa banal na Espiritu. At bilang anak ng Diyos, tumingin ka sa future mo na hinanda niya para sa iyo. Ikaw ay tagapagmana ng kaharian ng Diyos. Kapag sa eternity ka nakatingin, isusuka mo yung mga temporary pleasure na humihila sa iyo para hindi mo makuha ang reward na hinanda sa iyo ng Diyos. Si King Louis the sixteenth ng France ay may isang anak na lalaki. Si King Louis ay kinuha at kinulong ng mga taong gusto siyang tanggalin bilang hari. Yung kanya namang anak, ang prinsipe na tagapagmana ng trono, ay kinuha din nila. Naisip nila na kung masisira nila ang karakter ng batang ito, ay hindi nito marirealize kung gaano kadakila ang nag-aantay sa kanya sa palasyo.
At tuluyan na siyang hindi magiging hari. So, dinala nila yung bata sa malayong lugar. At doon sa lugar na yon, pinasama siya sa mga taong masama ang influence. Pinaligiran siya ng mga taong normal lang sa kanila ang pagmumura at pagsasalita ng malalaswang bagay. Inexpose siya sa mga iba't ibang klaseng pagkain. Inexpose siya sa mga iba't ibang klaseng bisyo. Pinaligiran siya ng iba't ibang babae at kalaswaan. twenty-four hours a day ay binababad siya sa mga bagay na humihila sa kanya sa kasamaan. Sa loob ng anim na buwan ay ganun ang ginagawa sa kanya. Pero kahit na ganun, hindi man lang natinag ang bata sa kanilang mga temptations. Hanggang matapos yung mga matitindi pang mga panunokso sa kanya na hindi din pinansin ng bata, ay nagsimula na silang magtanong sa bata. Sabi nila, ang dami naming binibigay sa iyong masasarap na bagay, pero tinatanggihan mo. Ang mga bagay na ito magbibigay sa iyo ng pleasure, satisfaction sa laman mo, pero bakit hindi mo kinakagat? Alam mo, sabi ng bata, hindi ko maaaring gawin ang pinapagawa mo dahil ako ay ipinanganak na maging hari. Kaibigan, ikaw ay ipinanganak na muli ng Diyos. Ikaw ay anak na niya. Ikaw ay ipinanganak na maging tagapagmana ng kaharian niya. Hindi ka ipinanganak na muli para patulan yung mga temptations na yan sa buhay mo. Gawin mong habit ang pagsusuri sa sarili. Lord, evaluate me. Pinagpapalit ko ba ang mga mana ko sa langit sa mga temporary pleasure ng mundo?